Good afternoon, guys. Ngayong tanghali, pagkagaling natin doon kay tatay ay nang-harvest tayo ng bayabas ulit. Ayan, dami po siya. So, oh, para ito ko sa inyo ang ating mga, ano, kakalaki. Ayan. Po. Ayan po sila, guys. Ano? Nakalaki yan. Oh, madami-dami tayo na harvest ngayong araw na to. Tsaka kamalaki. So, sarap-sarap na naman to, guys. Marami man tayong chichikchakin. Fresh na fresh. So, ayan po. Naani natin na bago. Nakikita niyo po sila. Ayan po sila. Ano? Dami na. So, ayan, guys, oh. Sarap. So, hanggang dito na lang muna po yung ating video. Maraming salamat po sa panonood at thank you guys for watching.